Grabe na yung ginagawa niyong panggigipit sa amin. Hindi na pangkatao yan, mapangkatao yung ginagawa niyo sa paninda namin. Araw-araw! Ano ba ang kasalanan namin? Grabe kayo! Barangay na barangay! Hindi ganyan kayo! Ginadaas niyo na kami rito! Tingnan niyo mga ginagawa sa amin!
Yon, kumusta kayong lahat? So sa video na to ay meron lang ipapanood sa inyo na isang live na kinat ko po ito, uh, ginawa nating video uh, na kung saan eh, ito ay trending sa Facebook at uh, umabot nga ito ng uh, ten million views mahigit doon sa uploader. At uh, ito yung ano, uh, pagtatalo o pag-argumento ng isang vendor doon sa mga tauhan ng barangay. Uh, ito, panoorin po natin yung uh, buong video na to at uh, malaya po tayong magkomento o magbigay ng ating opinion kung sino nga ba yung uh, papanigan nyo o sino yung tama sa dalawang grupo na ito. Yung uh, kababayan ba natin na vendor na kung saan eh, dumidiskarte lang sa buhay para may pangkain sila sa pang-araw-araw, para doon sa mga kumakalam na sikmura ng kanyang pamilya, o yung mga tauhan ng barangay na kung saan ay binigyan ng authority para ipatupad yung batas. So ayan. So ano pa hinihintay natin? Panoorin na natin to para malinawan po yung lahat. So tara, panoorin na natin.
Iyan na lang kukunting paninda, isang lamesa. Pinag-iinitan pa. Hanggang ngayon, nandun pa sa barangay. Diba si Rana? Hindi naman yan pinupulot utang yan eh. Hindi naman kami naiintindihan ng mga taong to. Alam niyo, sa totoo lang, yung nagre-reklamo rito, about na naman dito sa lugar namin eh. Wala namang iba eh. Napag-usapan na namin yan eh. Ang hirap ng ganyan eh. Eh, di sabihin niyo na lang kuya, wag na lang kami magtinda kung dyan. Paano pa mabibilihan yan? Gra- Ang dami nagtitinda sa mga bangketa, sa mga sidewalk. Kahit umakyat kayo dyan pataas sa palengke, nakikita nyo naman eh. Bakit yan lang iisang paninda, Diyos? Ay, ganun ba? Ay, di pwede naman kami sabihin nyo, magbabayad din kami. Magkano po ba binabayad nila? Total, sabi nyo, nagbabayad sila eh. Ano pa po bang pwedeng gawin namin? Para hindi nyo na hutukunin. Mahirap yan eh. Para nakakaloko na kayo eh. Grabe naman. Eh, ano nyo na nga, itawag nyo nga ma. Sabi ko na eh, kaya ayoko talaga ng ganyan. Inuutos ka. Iba na yung ginagawa sa amin eh. Araw-araw, oo, araw-araw na lang, araw-araw. Hindi na naman kami nagtitinda rito sa Kings Point ah. Grabe. Sino pa bibili niyan dito para na...
Gusto nga pumasok dito, hindi makita.
Kaya nga.
Kayo kaya magtinda dito sa looban.
Lagi na lang, huwag ka na mag-ano dyan.
Eh, araw-araw nyo na eh.
Hayaan nyo na yung bitay, maano tayo dyan, may kaso. Mahirap kasi. Alam mo, kawawa kaya kami.
Saan pa kayo ah?
Kinuha. Grabe, kasi kawawa naman kami. Naghihirap kaya kami.
Yabang mo ah.
Ikaw mayabang eh.
Pabayaan mo na, huwag na.
Pinapinan to.
Huwag ka na mag-ano, kawawa. Hoy! Hoy! Sige! Hoy! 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 Barangay kayo ha! Oh! Tingnan nyo ha! Oh! Sige! Be! Hoy!
Halika, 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 halika.
Hoy! Barangay! Hoy!
Ba't nagura ka?
Barangay kayo ha! Oh, tingnan mo yung mga barangay, dumutukot ng baril! Ayan, tingnan mo! Doon ka na! Doon ka na kasi! May mga anak ka! Michael, ano nga ba sinasabi ko eh?
Oh, putang ina ka, budlat.
Kami na eh! Michael, may mga anak ka! Eh, Michael! Hoy! Tama na! Putang ina ni Michael!
Putang ina ka, budlat. Pakita ka, putang ina ka.
Tama na yan, Michael! May mga barangay, grabe oh!
Una mo hayop ka.
Tama na yan, Michael! Gusto mo ba makulong?
Ay, putang ina.
Tama na yan, be! Barangay yan eh! Para ka namang ano, kami na ang gumagawa eh! Lalo mo pinalilit yung mundo natin eh!
Araw-araw lang putang ina.
Grabe naman yan! Hayaan mo na! Sabi ko naman sa'yo, nakikisali ka pa sa amin eh! Andito na nga kami oh! Si Ma... Hayaan mo na yan, be! Tamo, aanuin ka pa ng mga yan oh, tututukan. Grabe, Michael, huwag ka nang umano dyan.
Sa ulo, patay.
Naano ko sa'yo eh. Gumagawa na nga kami ng paraan. Ano ba naman yan? Yan na nga ba sinasabi ko eh. Inang yan, kasi ginagawa naman nila sa amin dito, grabe. Tamo, pati asawa ko na, ano, tingnan nyo oh.
Teta, kukuha dyan, makipag-usap siya.
Peperwisyo na yun. Grabe. Kahit naman sino eh.
Pulis ang kukuha dyan.
Kasi tingnan nyo naman sir, kasi sir, sana maintindihan nyo ka, kahit naman sino sir eh.
Te, tawagin mo yung asawa mo. Minura kami yan. Ayaw mo, ano eh.
Grabe, araw-araw na lang yan oh. Hindi nyo ba kami naiintindihan? Grabe na yung ginagawa nyo panggigipit sa amin. Hindi naman makatarungan na yan eh.
Huwag kayo magreklamo.
Hindi na makatarungan yung ginagawa nyo. Grabe naman yan, bigyan mo ko. Grabe yan. Hindi na pangkatao yan, pangkatao yung ginagawa nyo sa paninda namin. Araw-araw. Ano ba kasalanan namin? Maghahanap buhay lang kami.
Kuya! Papa yun!
Masama ba to?
Pasok doon sa loob eh.
Bakit lagi na lang itong paninda namin?
Ayaw lumabas.
Marami ang titinda sa bangketa. Ha? Pupunta kami dyan, no? Hindi gano'n katwiran yun. Ha? Binuha nyo na yung paninda namin.
Ano ba ginawa ni Papa? Ha?
Ha? Ikaw kaya magtinda dyan.
Ano ba ginawa ni Papa?
Ano na ginagawa nyo?
Ano ba ginawa ni Papa?
Kinuha niyo yung paninda namin. Dinala niyo sa barangay.
Ay, si Papa, tawag ka! Tawag ka!
Grabe kayo! Ganito ginagawa sa lugar namin. Nananawagan kami sa mga taas-taasan. Dahil sa bahay na to, ginigipit na kami. Wala na sa mga iligal ang ginagawa ng barangay. Yung mga barangay dito. Grabe! Ngayon, gusto pa nila magpadapot na tao. Siyempre, yung masama ng loob na asawa ko dahil sa ganyan. Inaaraw-araw na yung paninda namin dito. Ano ba naman yan? Bakit ba kayo kung sino mapera? Yun ang mga sinusunod nyo.
Sino ba kasing may-ari?
Ha?
Tanong mo.
Grabe kayo! Ang lulupit nyo! Ganyan kayo ng ganyan! Nagninegosyo kami, ang dami nagtitinda sa bangketa! Yung palengke, wala na madaanan! Kami pinag-iigitan nyo lagi! Ang sama ng mga ano nyo! Grabe kayo! Videoan mo yan!
Hindi, kasi nga ayaw ni Michael na iusog. Ngayon, lumapit siya.
Huhulihin nyo pati asawa ko dahil minura kayo! Kahit sino! Masasama na loob ng ginagawa nyo, inaaraw-araw nyo na kami! Ano bang gagawin namin? Grabe kayo! Barangay na barangay! Hindi ganyan kayo! Inadaas nyo na kami rito! Tingnan nyo mga ginagawa sa amin! Tulungan nyo kami! Pagtingin nyo kay Sir Raffy Tulfo! Ipaabot nyo, tingnan nyo mga ginagawa! Inaaraw-araw kami! Yung iba nagtitinda rito, hindi nila maganyan! Ilang buwan nagtinda! Binisinita ba nila? Kasi nagbayaran nila yon. Bayad na yon. Ngayon, hindi nila mapaalis. Ang gagaling nyo! Ganyan na lang lagi ginagawa nyo sa amin. Hindi lang kami nagtitinda rito. Ang lulupit nyo! Grabe kayo! Wala na ba kayo ibang masita? Kundi kami mahihirap! Ginigipit nyo kami! Ganyan na ba kayo mga barangay bagbag? Wala na kayong pinipili! Hindi na makatao ginagawa nyo! Ha? Ngayon, magagalit kayo pag nahusgahan kayo! Ang titibay nyo! Mahiya kayo! Naghahanap buhay lang kami! Para may makain kami! Tapos gaganyanin nyo kami! Anong batas yung ginagawa nyo? Ha? Nakakapanginig kayo ng laman! Nakakasira kayo! Hindi kayo naaawa sa amin! Ganyan ginagawa nyo sa amin, tignan nyo! Kahapon, kinuha nila yung paninda namin! Ngayon, binabaan na naman kami! Inaaraw-araw na kami dito pag kami nagtitinda! Hindi na po makatao mga ginagawa nila sa amin! Dito sa Barangay Bagbag, tandaan nyo, ganyan ang mga ginagawa ng mga barangay! Panoorin nyo to, at ikalat nyo to sa buong mga ano, pati iparating nyo kay Raffy Tulfo! Hindi na makatao! Hindi na makatao mga ginagawa! Pati si Michael gusto niya po sa pulis kasi binura sila. Ayan!
Kahit saan daw makarating.
Grabe! Ayan! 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 Nandito! Nasa live ko! Gusto pa nila umano. Ha? Oo! May live ako, oo! Illegal na! Sa pilitan na yan! Illegal na! Nananakot pa sila. Gusto pa nila yung si Michael lang pa rin. Ang yabang, susuntukin pa niya. Aampa pa ngayon, sasabihin, papahuli na yung asawa ko. Tama ba yung ginagawa batas na yan? Wala na sa batas yung ginagawa nyo. Ah, mananakit na kayo ng tao. Manggigipit na kayo ngayon. Yung asawa ko ba'y kukulong? Di wow! Ah, asa ng batas nyo, mga Bagbag! Wala nang batas ginagawa nyo! Tulungan nyo kami rito! Ibabaan nyo kami rito! Tingnan nyo ang ginagawa sa paninda namin dito!
So yun, ah, kung napanood nyo po yung buong video at umabot kayo dito sa pinakadulo, so ano masasabi nyo? Ah, ano sa palagay nyo? Ano yung ah, naging opinion nyo? O ano yung nagiging ah, saloobin nyo sa dalawang grupo na ito na nagtatalo na isang vendor at ah, tauhan ng barangay? Uh, based sa aking ano, ah, pananaw, sa aking opinion, pinanood ko kasi yung buong ah, ah, live ng ah, uploader. So sinasabi niya na bakit araw-araw na lang daw sila sinisita ng barangay. So ibig sabihin noon, araw-araw silang pinapaalis doon sa lugar na pinagtitindahan nila. So ibig sabihin talaga, eh, bawal doon magtinda. So hindi ibig sabihin na pinapaalis sila, eh, pinag-iinitan na sila. At uh, sinasabi naman ng barangay na pwede naman magtinda pero pinapausog sila doon sa bandang looban. Siguro uh, sidewalk yon yung pinagtitindahan. Pero uh, yun nga, pinaglalaban ni ate kasi kung uurong sila doon sa bandang looban, eh, paano naman daw mabibili yung kanilang paninda? Which is uh, tama naman siguro, pero kailangan tulad natin na alam naman natin na bawal yung uh, pinagtitindahan natin. So tayo na lang yung mag-adjust kasi um, yun nga, siguro ordinance ng barangay o kanilang uh, nasasakupan, eh hindi naman natin pwedeng ipagpilitan yung mali, di ba? So susunod pa rin tayo sa batas kasi uh, hindi naman pwede doon sa barangay na uh, kahit bawal, eh, pagbibigyan kayo na parang tinotolerate yung mali at uh, bibigyan kayo ng special treatment. So syempre magagayahan din yung uh, ibang uh, nasasakupan nila, di ba? Yung uh, magusto rin magtinda doon sa alam nila na mabibili pero bawal. Kaya hindi din siguro tinotolerate ng barangay. So yun, uh, wala rin naman ako dito ano kasi uh, hindi ko naman alam yung istorya or ano. So pinanood ko lang yung video na to. So, at uh, base lang din sa aking napanood. So yun lang yung naging opinion ko. Kaya sa inyo mga, uh, mga kababayan, no, sa mga nakapanood ng video na to, ano sa tingin nyo, ano yung naging opinion nyo sa video na to doon sa pag-argumento uh, ng dalawang panig? So paki-comment na dito sa ating ano, uh, comment section. So malaya kayong uh, bigay ng inyong uh, opinion dyan. Ano yung nag may, naging saloobin nyo. So yun lang. Maraming maraming salamat sa panonood at uh, kapag may time tayo ay gagawa tayo ng mga reaction videos doon sa mga trending videos. Kasi uh, busy tayo ngayon sa ano, so magkakatrabaho tayo sa isang company. Kaya ayun, uh, kapag may time lang tayo, nakagawa tayo ng mga ganitong videos. So, so yun lang, maraming maraming salamat sa inyo at kita-kits tayo ulit sa mga sunod natin mga videos. Peace out.